Yan, ito po, mag-aadobo tayo ng karup. Yan, oh, yung karup. Yung karup po yan. Ah, yan ang ulam namin ng tanghali. Yung ngayong gabi, i-adobo ko naman siya. Tignan nyo na lang. Oh. Yan, marami kasi mantika yan. Oh. Kaya inaalis ko. I-adobo natin siya. Ayan, kapal ang mantika niya. Kaya hindi natin pwede isama sa ulam natin. Ito po, magandang magandang tanghali. Ito po, ang magluluto tayo ng adobong karup. Ito po yung karup natin. Ah, nilaga ko na po yan. Yung adobong karup na gagawin kong adobo. Karup po yan, yung karup parang kambing. At meron po tayong sibuyas, bawang, at sili. Dinamihan ko sili dahil masarap maanghang. At meron po tayong toyo nito, Makati. Yan po yung toyo natin at yung suka. Yan, sisimulan na po natin mag-isa. Po ang ating adobong karup. At lagyan na rin po natin ang ating sibuyas. At ang ating sili, lagyan na natin.
Isa-isa lang po natin yan. Ayan po, at ilalagay na po natin ang ating karup. Ayan. Umiikot itong ating lalagyan. At titimplahan na po natin ng konting suka. Ayan, lagyan na po natin ng konting suka. At ang ating toyo, lagyan na rin po natin ng toyo. At uh, ayan po, hintayin na lang po natin kumulo yan para mapatayo natin at titimpla na lang po natin mamaya. Ayan natin ang ating adobong karup. Yan. Ano po yung adobo natin karup? Ayan po. Ang adobong karup, may tikman na natin ang lasa. Timplado na ito. Ayan na po ang ating adobong karup. Luto na po siya. Okay, sasali na po natin siya rito sa ating lalagyan. Ayan na po ang ating adobong karup. Yan. Sana magustuhan ninyo ang ating video sa niluto nating adobong karup.